Hey, good morning. Good morning, guys. Tara, kape. Oh, good morning. Karon na siya nagmata, guys. Si Andre, karon lang nagmata. Tapos, nami may cake. Pangkape na siya. Pare sa kape. Kape-kape tanan ninyo.
Wala.
Wala klase ugma.
Wala.
Na.
Domingo.
Kape na.
Wala pa be. Sabado man ron. Ugma. Linggo.
Wala klase ugma.
Sunday pa.
Wala.
Sunday pa man ugma eh.
Na.
Nangutana siya kung may klase daw. Ugma. Karon na Saturday pa man. Nakaon ka? Di kay siya palakaw na ni. Cake. After na ito magkape, exercise ta, manilig ta. Manilig ta sa palibot. Nya karon ubos na atong kape. Manilig na ta. Exercise. Pag umana to silig, adto na pud tag manukan. I-tour ta mo dito sa Munting Manukan FN Game Fowl. Mga simple backyard in Jinsan. Okay, guys.
Og karon guys, human na tag kuan. Human na tag silig, limpyo-limpyo na. So, ato na tag manukan. Natay dala na mga kuan, mga bahaw, kanon na mga sobra. Tapos bukog para kay Spike. Dala na to sa manukan. Tara. Tara.
2,000 years later.
Og karon, naa na ta sa manukan, mga idol. Nagahulat na sila sa ato ah. Gutom na siguro. Magpakaon sa ta. Okay guys, naa na ta sa balay, gikan tag manukan. Wala na, naputol na itong video dito guys kay nag-ayos po og mga tipi nila. Tapos nag-transfer sa mga manok na iba-iba og cord. Tapos naa na day karon, nagkaon nami guys. B,
Guys, Itlog guys ug bagoong.
sa mo sudan? Para mo sudan guys. Nami kay pang breakfast pa ni.
Mahaw.
<laughs> Tara. Wow. May saging, orange.
Simple na pamahaw, guys. Kaon ta. Let's go. Yo, tapos na kita magkaon, guys. Ug diri na itong putulo ng video na to. Salamat sa pagsuporta, guys. Simple video na to. Padayon lang ta. Thank you, Lord, sa grasya. Peace.